So, hi guys, nandito tayo sa Bulaklak. Ayan, ang daming bulaklak dito. Sinamahan ko si Ate Glo. Ayan, ang damihan mo kasi
Hindi pwede damihan, baka makontrol tayo, lagot tayo.
Ah?
Eh, dadalawa lang tayo dito.
Ang dami, ang ganda. So, ayan, ang doon siya nang harvest ng bulaklak. Pero ako, wala naman na akong ano. Ayan, ang dami talaga. Ang dami, ayan. Magsawa ka at malulang ka kung anong klaseng kulay ang kukunin mo. Ayan. So, ang dami. Andun sa Tiglo. So, mag-video na lang tayo. Ganda nito. Fresh na fresh. At saka ito. O, diba? Time check is eight o'clock in the evening. Ah, eight o'clock. O, diba? Ang laki ng Bulaklak Farm. Guys, ito yung summer sa amin. Kaka galing lang namin sa labas. Ayan. And kakarating lang talaga namin, biglang bumuhos ang ulan. Ito yung summer sa amin. Wala talaga kaming summer dito. Dahil grabe ganito, biglang init at bigla din uh, thunderstorm. Ang lakas ng ulan talaga. Grabe. Lakas. Hmm. Grabe. Let's eat! Nandito po tayo sa pizza restaurant. Ayan, Scampi pizza. Pero ang sarap din niya. Parang original kartoffel uh, pomis yun ate. Ang sarap ng chicken.
Sariwang gawa to.
Sariwang gawa.
Mm, hindi yan repro rin.
Ang sarap.
Ito, ano na ito, gawa na ito eh.
Guten Appetit. Guten Appetito. Pag, uh, it, ano mo yan, itry mo konti ate.
Mm.
Baka,
Pero hindi pizza ang kinain niya.
mm, ang init.
Ano?
Currywurst. Kinain niya.
Mm. Shrimps pizza. First time kong shrimps na pizza. Kaya ano, curious ako pag sabi mo, hinanap ko.
Mm. Kasi nakita ka eh. Sabi ko, sabi,
Sarap, ang laki.
hmm, ang laki pa yan.